Rami!
Maria, asa mo nang lakaw gapon sa imong mga amiga?
Nang lakaw? Kuan ma.
Swerte ka ay ka, no? Nakakita ba akong aho sa imong higdaanan? Maudi ay init ka kay nabutang day kag aho sa imong bugan.
Hmm, patako raman daw si mama. Bisan sa ilok ganin ako to gibutang.
Asa man ka nakakaton anang styla? Tanawa ra. Natakpan ang bugan. Unya, asa man mo nangadto gahapon? Sa imong mga barkada?
Nangadto mi sa area sa lulo ni Lucio, ma.
Kasayo ba ni nang Marlene nagyaw-yaw? Maniid ko be.
Mao na, mao na dili na ko gusto nga makig-uban ka sa ilaha. Sugod karon, dili ko gusto makakita nga makig-uban ka sa ilaha.
Pabadlong po ni si Maria ba? Maong giyawyawan siya sa iyang mama.
Bantay lang ka ha, masuroy na imong mga barkada dire. Apilon ko nagyaw-yaw. Ikaw na nagpawix.
Na, apilon man ko nimo nang naniagi ray ko diri kay manugway tag kanding.
Mao gani, lakaw na, dili kay maminaw ka diha. Unsa man ka, Marites?
Ginang. Suga ni nang Marlene eh.
Pirti ra ni si Dudong Pawix, magmarites pa. Balik ta sa imo ha.
Dudong Pawis! Sabay ka sa mga! Adto Mila Maria!
Kaya mo ano tong bunta na mo ang gibulak kagahapon.
Naa na po ning duha oh. Napil ba ako yaw-yaw ganina ni nang Marlene? Ah, kamo lang oy. Kapoy kayo. Tagbaw gyud ni sila ha. Kabalong nagyaw-yaw to si nang Marlene, di ko magsaba sila ha.
Ah, ikaw, moadto na Mila Maria.
Di ka kabahin ron.
Diri lang ni ako ang kanding. <laughs> Bahin-bahin jud mo sa kasaba ni nang Marlene ron.
Kaligo na dito kay perti na nimong imata.
Hindi mo.
Ayon na!
Na!
Maayo kay naabot ang duha. Unsa may tuyo ninyo?
Na nga si Maria!
Kay naa mo gud sabot ron.
Naa may sabot? Maria, dali sagot.
Unsa man ma, maligo na unta ko.
Si Ninya say pa oh. Kamong duha ba, mga laagan kayo mo. Unsa, wala mo'y mga trabaho sa inyo ha? Ang kanang iyong sige laag ug inyo pa naglimpyo sa inyong balay? Naa pa mo'y agi.